Mga plastic! Tama nga ang sinabi ni Prophet Isaiah.
Grabe! Pangiinsulto ito sa Diyos.
Meron daw sa inyong nakikipagrelasyon sa stepmother niya. Grabe naman.
Di kayo nag-iisip. Nakulam ba kayo?
Sa maniwala kayo't sa hindi, ang mga narinig ninyo, mga linya sa Biblia. Ito ang New Testament Pinoy version, ang pinakabagong bersyon ng Biblia ng Philippine Bible Society. Taglish ang pagkakasalin para raw swak sa panlasa ng mga kabataan.
Gusto natin na ang Biblia nakakaabot talaga sa ating mga kababayan sapagkat naniniwala tayo na kapag ang Biblia binabasa, naiintindihan, at ito ay naipamumuhay.
Bukod sa mga Taglish Bible verse, meron din itong mga payot paalalang pangbagets. At mantakin nyo, may mga Bible hugot pa.
Ang kasalanan ay parang body odor na hindi naitatago. Pero pag nag-confess ka kay Lord, lilinisin ka kanya at ikaw ay magbabago.
Kahit walang pake sa'yo si crush, lagi namang concerned ang Diyos sa'yo.
Mukhang benta naman para sa ilang nakausap namin.
Mas nakakaano po yung ganyan basahin.
Mas interesting po kung ganito.
Nitong September thirteen lang ni-launch ang tinaguriang Millennial Bible. Pero halos maubos na ang sampung libong initial na naimprenta. Pero para sa ilan, hindi raw ka-accept-accept ang naturang version.
Kailangan po yung Bible maging parang formal siya.
It's very ridiculous and it's um, napaka-disrespectful if we're going to put it in that language.
Yung essence po parang nawawala.
Ang simbahang Katolika, wala naman daw nakikitang problema sa bagong bersyon ng Biblia.
The Word of God can be expressed in so many ways. Ano? The Word of God isn't diminished just because of that translation.
It could be described as informal, but it uses reverent language, may pagrespeto.
Oscar Oida, nakatutok, twenty-four oras.